Walking na punta guys. Exercise, no? Paggamay. Yan. Walking ta. May na lang mo reduce sa tulawas, no? Hi guys. We start walking na naman. Para lumiit ang katawan. Hi guys, dito na ta guys. Sa creek. No? So yan. Layo na tag nabaktasan. Yan, 360 lang ta. Okay. Yan. Dali lang guys, no? So pabalik na ko sa townhouse diya sa baba. So nakatuyok na ko sa dika. Dito na lang guys. Salamat sa pagtanaw. Maayong hapon. Bye bye.